Hello, magandang hapon sa inyong lahat. So meron tayong pag-uusapan ngayon. Matagal nang nirequest sa akin to, tong, tong video na to. Pero hindi ko kasi mabuo yung diwa. Unang pasa sa akin to, parang post lang siya sa F B. 'Di ba? Ito yung ano, yung babae na na <laughs> lumitaw galing imburnal. So tingnan natin to. <laughs> Ano ba itong issue na to? Ngayon lang, ngayon ko lang siya maiintindihan.
Nabulabog ang ilang residente sa biglang paglitaw ng isang babae mula sa loob ng drainage sa kalsada sa Makati. Ano kayang ginagawa niya roon? Nakatutok si Mark Salazar.
Sino ba naman ang hindi magugulat kung biglang may ulong lilitaw at maya
Hindi siya normal, ano? Alam mo yung, sino nga yung clown sa, ano, si Pennywise do sa It?
maya'y buong katawan ng lalabas mula sa road drainage sa napakabising kanto ng Rufino at Adelantado Street sa Legazpi Village, Makati. Sabi ng uploader ng pictures, paglabas ng babae sa road drainage, nagtatakbo ito matapos habulin ng ilang security personnel. Hindi malinaw kung ano ang ginawa ng babae sa loob ng drainage. Kanina, tiniktik
Parang ano, no? Parang unusual siya. Parang, alam yun, sino nanonood dito ng Ninja Turtles? <laughs> Di ba sa drainage din sila nakatira?
ng autoridad ang drainage para mas masilip ang loob ng drainage na pinanggalingan ng babae. Masikip ang espasyo sa loob. May concrete culvert na daluyan ng tubig pero masyadong makipot para gapangan ng babae papunta sa kung saan mang parte ng drainage system.
Kaya yan. Kaya yan.
Nilagyan na ng steel railing ang drainage para hindi na mabalikan ng babae.
Medyo malaki-laki eh.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang Makati Police at ang MACEA o Makati Central Estate Association pero walang nagpaunlak ng panayam. Para sa G M A Integrated
So, ito yung ano, yung update dyan. Ah, parang uh, natunto na daw yung babae na yan.
Natunton at nakilala na ng mga otoridad ang babaeng nakunang lumabas mula po sa imburnal sa gilid ng kalsada sa Makati City. Ayon sa kanya, hindi siya nakatira roon. Bagkus, kinuha lamang daw niya ang nahulog niyang gamit. Nakatutok si Dano Tingcungco.
<laughs> Pero ano yun, no? Ah, uh, nandun sa loob.
Ako po yung na nahulugan.
Siya si Carla, hindi niya tunay na pangalan. Siya ang nakuna ng litrato kamakailan na lumabas mula sa isang kanal sa Salcedo Village, Makati. Paliwanag ni Carla, kaya siya napunta sa loob ng drainage ay para kunin ang kanyang cutter na nahulog doon.
Nagulat po ako, ang dami nang tumingin sa akin dahil nga kinabahan ako. Pinilit ko lang po kasi kunin yung cutter blade ko po.
Ngayong araw, nagmerienda siya kasama si
Para saan yun?
Ano, cutter blade ba yon? Cutter blade?
Pinilit ko lang po kasi kunin yung cutter blade ko po.
Ngayong araw, nagmerienda siya kasama si D S W D Secretary Rex Gatchalian sa
Mukhang magsisenador to ah. Di ba?
humarap sa media para
<laughs> Pero to be fair naman, ano, sa amin yan si, si Gatchalian, ano talaga. Bilib ako dyan. Hindi, hindi ko naman inaano yan. Yes, sabihin natin medyo may pagkatrapo itong galawan na to, no. Pero, ano ako dito kay, ano, kay Gatchalian, pati sa kapatid niya. Hindi naman sa pag-aano.
linawin ang ilang bagay. Una, hindi siya nakatira sa kanal. Masyado raw maliit yon para magkasya siya. Pangalawa, bagamat dating homeless, may tinitirhan siya ngayon sa Makati rin. Bed spacer raw sila ng kinakasamang nagtatrabaho bilang barker. Si Carla nangangalakal ng kable, plastic, bote at iba pa. Nagtatakbo raw noon si Carla pauwi dahil sa takot at gulat nang makita ang dami ng mga taong nakamasid sa kanya. Sa tulong din ng komunidad, natuntun siya ng D S W D at inalukan ng tulong. Bibigyan siya ng eighty thousand pesos na halaga ng livelihood package para
Sobra naman yon. Sobra, hindi naman sa ano, na-appreciate ko yung tutulungan nila. Yung tutulungan nila, pero eighty thousand, man, parang ano naman nun. I mean, tulungan nyo muna na ano, na mai-seminar yan or, kasi sa totoo lang, hindi naman sa pag-ano, mas maraming ano eh, mas maraming pwedeng matulungan ng eighty thousand na yun eh. Hatiin mo yung eighty thousand tig to twenty thousand, pwede nang puhunan yun eh. Masyado malaki yung eighty thousand. Hindi naman sa pag-aano ha, pero feeling ko gagawin lang yan. Alam mo yun, pag nasa kanya na yung pera, di ba? Pero tingnan natin, paano ba, paano ba ibibigay yung tulong?
Masimula ng pangarap niyang sari-sari store. Ang kinakasama niya tutulungang makabili ng welding machine para mas maging stable ang kita.
eighty?
Babalik din sa pag-aaral
Ano, maliban pa yung eighty thousand?
si Carla sa pamamagitan ng Alternative Learning System para ituloy ang pag-aaral na naudlot sa grade two at mapalapit siya sa dati niyang pangarap na maging nurse.
Gusto ko po kasi makapagtapos ako ng pag-aaral eh. Saka mabago ko yung way ng buhay ko.
Hindi man siya nakatira sa drainage, ikinuwento ni Carla na may mga kilala siyang nakatira sa drainage malapit sa isang ospital sa Makati.
Di ko nga po gusto kasi ito sa isang kalye kasi nga na marami na na nga ng tarantadong tao. Meron po kasi isang tropa namin na nababagsakan sa ulo ng bato. Trip lang po nila.
Patuloy na nakikipag-ugnayan ng D S W D sa Makati Police at Barangay para matunton ang ibang mga sinasabing nakatira sa drainage.
If there are may mga ganitong report, sisiguraduhin namin na ma-reach out rin namin yung mga iba pang individual na pumapasok dun sa drainage system na yon.
Opo.
Sana raw sa karanasan ni Carla, hindi mangimi ang ibang katulad niya na tumanggap din ng tulong.
Kaming experience over the past two years na nare-reach out namin pero ayaw nila sumama sa amin uh, sa iba't ibang rason.
Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco, Nakatutok.
Maganda ba yung ginawa niya? Wait lang ha, meron pang isang follow-up to, ano ba to?
Matapos ang nakunang paglabas ng isang babae mula sa imburnal, eh mas dumami at nabuhay ang mga espekulasyon tungkol sa mga tinatawag na mole people na nakatira umano sa mga drainage. Yan po ang tinutukan
Pero alam niyo, hindi, hindi na bago yan eh. Sa U S may ganyan din, di ba? Sa Las Vegas. Doon sa sewer systems din nila. May ganyan din eh. Hindi lang, hindi na bago yan. Dito sa Pilipinas siguro bago, pero sa ibang bansa sa Amerika ginag-, ano na ginagawa na yan eh.
ni Mark Salazar.
Totoo ba o urban legend lang na meron daw mole people kung tawagin o yung mga naninirahan umano sa dugtong-dugtong na mga sewer pipes ng syudad sa ilalim ng Makati Business District?
Ninja Turtle eh, no?
Nagsimula ito sa viral photo ng babaeng lumabas sa drainage na ito sa kanto ng Rufino at Adelantado Streets, San Lorenzo, Makati, noong Lunes. Meron din nakuna ng C C T V sa parehong drainage na tatlong tao naman na isa-isang pumasok noong ding Lunes.
Ah, hindi ano to eh. Hin- feeling ko nagsisinungaling yun. Hindi naman sa panghuhusga, no? Pero feeling ko nagsisinungaling si ate na may nalaglag siya dun eh. Dahil doon sa picture parang may dala ba siya doon sa picture? Eh, doon to, binulsa niya ba? Yung kinuha niya na nalaglag doon? Feeling ko may ginagawa sila doon sa ilalim eh. Hindi yan yung ano, hindi yan yung sinasabi niya may nalaglag daw. Kasi, so, yung, yung mga taong yan, ibig mo sabihin may nalaglag din dyan <laughs> sa, dyan sa kanal, dyan sa drainage?
Lunes.
I don't think so. May something dyan. Baka mamaya dyan sila nag, nag-E S, di ba? Bawal lang i-mention yun eh. Sa YouTube eh.
Meron din nakuna ng C C T V sa parehong drainage na tatlong tao naman na isa-isang pumasok noong ding Lunes. Saan sila pumupunta?
Napag-alaman natin na yun pong ah, butas dun sa drainage ay may ah, tagusan po. Napag-alaman natin na ang tagos pala nito ay sa Pio del Pilar po, sa creek. Nakipag-ugnayan yung investigation natin sa Substation three para sila po ang makipag-ugnayan sa mismong barangay po ng Pio at magawa po kung ano yung mga dapat na gawin po doon tulad po ng rescue operation.
Anong ano?
Pwede palang gumapang mula sa drainage sa Rufino na four hundred fifty meters para makalabas sa lagusang ito sa creek ng De La Rosa, kanto ng Amorsolo, Barangay
Ang init niyan. Ano yung trip lang nila yon? Na ano, may ginagawa yan eh. Imposibleng wala eh. Pwedeng mangyari, halimbawa may inis na tiyan sila tapos dyan sila magtatago, di ba? Puro negative ang naiisip ko eh. Pero hindi, ano, ano pa ang reason ba't nandun sila?
Pio del Pilar. Nag-abang kami ng lalabas na tao sa lagusan sa creek pero wala kaming natimingan. Pero nakuna ng photographer na si William ang ilang lalaki na lumalabas sa concrete culvert ng creek. Sabi raw ng mga lalaki sa kanya, pahingahan lang nila ang culvert at hanggang bungad lang naman sila.
Something din.
When they when they're spotted in canals mm-hmm. or in other drainages uh, in the in the
Pahingahan? Doon? Ang dami mong pwedeng pagpahingahan, men. Diyan ka mamamahinga. Read between the lines na lang eh. Hindi, ano to, men eh.
area or in the city, it's often when they're hiding from the heat, the elements, or or uh, just trying to rest.
Hiding from the heat, eh, ang init niyan mas lalo, di ba? Sa ilalim ng lupa, tapos ano,
That is what they claim. Um, but you can't pass through the culverts.
Pulis ang nagsabing tagusan ang mga sewer pipe sa lugar na ito. Pag pumasok ka dito, makakadaan ka, makakabagtas ka, makakalabas ka ng hanggang doon sa may Adelantado uh, Street, doon sa may Rufino. Pag naman daw kumanan ka mula rito sa ilalim, babagtas ka hanggang doon sa may Chino Roces.
alam eh, no?
Malalayo na ito ha. Ang sinasabi natin dito, more than one hundred meters na. Binagtas ko ang linya ng sewer ng Amorsolo papuntang Chino Roces, kung saan may nakikita rin daw na lumalabas, pumapasok na tao sa mga drainage.
Kas, kasya, maliliit lang naman yung scavenger, oh.
Kasya dyan? Dito kayo may nakitang lumabas.
Oh, lumusot kanina, sabi nung ano.
Kanina lang.
Oh, dito. Galing na ano yun, ah. Ayan, bigat. Ayan, kasya, oh.
Ah, wow, paano? Paano ka lulusot dyan? Pinasok ko ang cellphone camera para silipin ang loob. Talagang makipot yung spasyo eh. Hindi ko ma, hindi ko ma-imagine kung paanong kakasya ka doon. Kakasya siguro pwede, pero yung paano ka kikilos sa loob, yun yung hindi ko maintindihan kung paano gagawin ng kung sino mang nangangalakal na pumapasok daw dito sa
May ginagawa sila dyan. Di ba?
mga drainage na ganito.
Hindi naman magpapakahirap yung mga yan. Di ba? Logic na lang ang ano mo. Ano gagawin nila doon? Pahingahan?
Binabay niyo yung bullshit na <laughs> dahilan na yun. <laughs> Pahingahan dun sa dun sa ilalim ng ano, ng imburnal.
Gaya ng drainage sa Rufino, bakbak din at pinaluwag ang entrada sa ilang mga drainage sa kahabaan ng Amorsolo. Eto, kasi dapat buo yung simento, dudulas ang tubig dyan, so binakbak. Binakbak ang kalahati para magkasya ang tao. Diba? Maraming spekulasyon kung anong ginagawa ng mga mangangalakal sa ilalim.
Yan, tingnan natin.
Pero walang pruweba ang investigasyon ng pulis sa alinmang bintang.
Mga gamit lamang po na simple tools ang nakuha doon tulad po ng plies, ng screwdriver, ng wrench. Uh, wala naman po maliban doon sa mga iba pa mga damit po. Maaring ngayon po ay ginamit po nila para unti-unti pong palakihin yun at mapasukan po nila yung mismong drainage po. Wala naman po doon indikasyon o ebidensya po na merong bumabatak sa lugar na yun.
<laughs> yun, yun ang nasa isip ko eh. <laughs> Sinabi din nila eh, bumabatak.
Parang imposible eh. Imposibleng tumira sa mga concrete culverts na ito
Oo. Hindi hindi tumitira diyan. Ano lang, uh, parang escape lang nila yan. Siyempre, wala namang iisipin nila, yung pulis ba susundan ba tayo dito? Meron yan. Kung wala kang makitang ebidensya na na bumabatak, 'di ba? Hindi naman ano eh, hindi, I mean, hindi ba sila, hindi nila pwedeng mag-imis doon? Hindi ba nila pwedeng imisin yung gagawin nila doon? Or syempre umuulan, 'di ba? Syempre kung may kung may may iwan silang mga ano doon, mawawash out 'yon, lalo na kung foil. 'Di ba? Ano 'yan? Siguro ako din, yun, yun ang kanina ko pang iniisip eh. Diyan sila bumabatak eh, diyan sa sa ilalim na yan. Kasi wala nang iba, ano bang gagawin nila diyan? Gagawin ba nilang tunnel yan? Dahil, 'di ba, naalala niyo yung ano, yung yung mga magnanakaw, yung acetylene gang. Pero I don't think na acetylene gang yan eh. Dahil unang-una, napatunayan na natin, pumupunta talaga sila dyan sa loob. Yun lang yung ano, logic defying doon. Anong gagawin nila dyan sa loob? Ano yung pinaka may sense? Yung sinasabi nila na nagpapahinga doon? I don't think so. Pwede ka namang, mas komportable pa yata matulog ka sa bangketa kaysa dyan sa ilalim eh. Masuffocate ka pa dyan eh.
sa loob. Bakit? Kasi pag tag-ulan, nagpupunta kami dito, tumataas ang tubig dito sa mga creek na ito.
Kaya yung ebidensya na sinasabi niya, syempre yung mga pliers, yung mga tools, hindi masyadong naaanod yun. Ano kasi yun eh. Uh, mabibigat yun eh.
Pero kung hahanapin mo dyan ay foil, ano, maa-ano yan, maaanod dyan.
Posibleng tumira o kahit tumambay man lang pag tag-ulan. So malamang dahil tag-init, malapit sa tubig, kaya tumatambay yung iba mga kababayan natin, yung mga
Ay, hindi. Ang labo nun. Di ba? Eh di, doon ka na lang sa mismong ilog na malinis. May mga ilog-ilog naman yan. Ba't kailangan, o let's say, tumatambay. Okay ha, yung argument ni Sir, anong name nito ni Sir? Ni Sir Reporter na to, dahil may tubig daw. Eh, bakit kailangan pumasok pa doon sa loob? Eh, yung tubig pala yung layunin nila doon para, ano, ano sabi niya? Ano sabi niya dito?
tumambay man lang pag tag-ulan. So malamang dahil tag-init, malapit sa tubig,
So, kung malapit sa, edi dyan na lang sila. Ba't kailangan pumasok pa doon sa loob? Mainit nga eh. May ginagawa talaga sila doon. Ang bet ko talaga doon, nagda-drugs yung mga yan doon sa, ano, doon sa ilalim. Kasi hindi ka naman masusundan ng pulis doon eh. Hindi ka naman ma, hindi naman kayo mariraid doon. Baka nga mamaya doon pa sa ilalim nagbebentahan yung mga yan eh. Ang weird, di ba? <laughs>
kaya tumatambay yung iba mga kababayan natin, yung mga sinasabing mangangalakal sa mga lugar na ganito. Kung may illegal mang ginagawa sa ilalim ang mga mole people o nagpapahinga lang, nirequest na rin ng Makati P N P sa City Hall na gawa ng engineering intervention ang mga drainage at sewer para hindi napapasok ng tao. Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar.
Pero balik tayo dito, no? Balik tayo dito sa yung kanina, yung babae. Hindi ako pabor doon, yung parang pauulanan mo ng ano, ng pera agad. Di ba? Mas marami pang worthy na tulungan kaysa doon eh. Hindi naman sa inaano ko, kaya lang nakita mo lang na umahon galing imburnal, tutulungan mo na agad. Na, nakita ko sa post yan eh. Saan ba yung post niyan? Ah, uh, tingnan natin yung post niya na. Ayan oh. Babaeng lumabas sa isang imburnal Makati, bibigyan ng eighty K na puhunan ng D S W D para makapagpatayo ng sari. Masyadong ano to. Masyadong mataas to. twenty thousand, pwede ka nang mag-ano ng sari-sari store eh. Yung eighty thousand na yan, ano na yan eh. Ang laki niyan para sa sari-sari store. Ano ba ang mga bebenta niyan? Eh, mga dila-dilata lang naman. O chichirya.
Pwedeng ihati sa apat na tao yan, tig to twenty thousand eh. Masyado naman to. Tsaka napapansin ko yung pattern, pag may nagva-viral, alam mo yung umiepal sila. Buhat na buhat ko sana ito si Gatchalian eh. Pero yung, yung ganitong galawan, parang yung kay Sampaguita Girl, di ba? Parang hindi muna nagsuri yung D S W D. Biglang yung, yung nakakaawa lang na tagpo, bigla na nilang binigyan ng pera. Biglang tinulungan agad dahil naawa yung mga netizen. Ayan o, sabi dito sa comment, maigi pa yung mga lumalabas sa imburnal may eighty K. <laughs> Yung ibibigay sa mga senior na aabot ng one hundred years old cake lang, sabi. Yung mga may yung mga sakit, yung mga may mga sakit, na hirap na hirap humingi ng tulong, lumalabas lang sa imburnal na pinagpupwestuhan ng mga adik, binigyan agad. Oo nga no. Ang daming ano eh, ang daming pwede mapagbigyan ng ano eh. Mas gusto ko pa nga ang ibigay na lang puhunan yan doon sa may mga kapamilya na na may ginagamot na cancer eh. At least yun, di ba? Alam natin na talaga may pangangailangan yun. Ito mga to, min, ano ba? Kung may tulong na ibibigyan, bigyan nyo na lang ng trabaho yan. Kasi sa ayaw sa gusto mo, ako na yung magsasa, ayaw ko manghusga na, pero nanghuhusga na ako. Hindi ako confident na mapapalago niya eighty thousand sa ano, ganyan. Maybe I'm wrong, di ba? Malay mo talagang mapalago niya yun, hindi natin masabi. Pero yung ano, yung duda ko abot langit eh. <laughs> Sa ganyan, men. Eh no, eh, sa bagay, siguro naman pinag-aralan nila yung desisyon na yan, ano, bago nila gawin. 'Di ba? Malay mo naman, uh, hindi naman mga tanga tong mga to eh. Yan, lalo na si, si ano, si Rex Gatchalian, hindi naman tanga yan eh. Siguro napag-aralan niya rin, ano, pero ang weirdo lang kasi talaga tingnan. Ano, dahil lang umahon galing imburnal, bibigyan mo eighty thousand. Yung ano, bigyan ng trabaho or pag katulad nun yung i-altern alternative learning system, 'di ba? Ipasok niyo na lang doon. Tama na 'yun, natulong na 'yun. Yung mga senior, P W D at yung mga lumalaban at naghahanap buhay ng marangal sa araw-araw, sa initan, sa ulanan, yun ang dapat karapat-dapat na makatanggap ng ganyang kalaking tulong. Hindi mga taong kaduda-duda gaya ng babaeng yan. Marami nagdududa talaga.
Diba? Kasi common sense na lang ang, ang ano mo eh, gagamitin mo eh. Na nalaglag yung box cutter daw dun sa ano, tos, tos nakita mo ang daming pumapasok dun sa drainage na hindi mapaliwanag kung anong gagawin, tapos bibigyan mo ng pera. Hindi, siguro yung pagbigay nila ng pera, hindi yung pera talaga. Kumbaga tutulungan nila, budget yon para tulungan yung, yung ano, yung tao. Siguro baka ganun, ano? Kung bibigyan mo ng eighty thousand yan, para ka nag... Sabi nga, di ba sa, sa Bible, di ba? Alam niyo yung parang nagsaboy ka ng perlas sa baboy. Tama ba yon? Ano, <laughs> tingnan, basahin nga natin yun, men. Aha. Nagsaboy ng perlas sa <laughs> Mahilig gamitin ito ng tatay ko dati eh. Ito, uh, Mateo seven six ang sabi, uh, huwag kayong magbigay sa aso ng sagradong bagay at huwag niyong ihagi sa harap ng mga baboy ang, ang inyong perlas. Tatapak-tapakan lamang nila ang mga ito, baka balingan pa kayo at lapain. Di ba? Anyway, hindi talaga eh, no? Hindi kayo, anong tingin nyo? Karapat-dapat ba yon? O baka naman siguro inassess nila. Siyempre, may mga <laughs> taga-D S W. Ano eh, kasi ano kasi, idol ko kasi si Rex Gatchalian eh. Di ba? Kaya nagiging bias ako. Baka naman inassess nila yon at nakita nila may <laughs> capabilities. Pero hindi eh. Nasubukan ko na kay Sampaguita Girl yun. Di man lang nila inaral, binigyan agad ng ten thousand, twenty thousand. <laughs> Anyway, yan lang po ang mapag-usapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.